Isang balita ang gumising sa damdamin ng publiko, balitang ikinagalit ng maraming Pilipino dahil sa walang awang pagmartilyo hanggang mapatay ang isang mag-ina sa Santa Rosa, Laguna. Sa una ay marami ang nakisimpatya at naawa sa amang naulila dahil sa mga pag-iyak nito sa harap ng kamera. Ngunit nang mahuli ang mga sospek ay siya ang itinuring mastermind para maisakatuparan ang masamang plano. Sila ang mag-asawang Pearl Helen at Ricardo Santa Ana Jr. First year college pa lang ay magkakilala na sila. Parehong nag-aral sa isang eskwelahan ng kursong nursing. Pangpito si Pearl Helen sa walong magkakapatid na nakatira sa Santa Rosa, Laguna. Naging working student siya noon para makatulong sa kanyang pag-aaral. Chinita at maganda, kaya hindi nakapagtataka na maraming nagka-crush sa kanya. Ngunit ayon sa kanyang kuya ay pihikan siya. Marami ang nagtangkang ligawan siya, pero si Ricardo, kilala din sa tawag na Richard, ang nakasungkit ng matamis niyang oo. Sa pagkakakilala ng mga kapatid ni Pearl Helen kay Ricardo ay isang mabait, matulungin, marespeto at mapagkumbaba. Kaya naman siguro nagustuhan siya nito. Nung hingin ni Ricardo ang basbas ng pamilya ni Pearl Helen para pakasalan siya ay wala na ring tumutol pa. Kaya noong March 2, 2013 ay nagpakasal silang dalawa. Itinuloy ni Ricardo ang suporta kay Pearl Helen hanggang sa natapos siya sa kursong nursing. Bumukod sila at tumira sa Selina Plain Subdivision, Santa Rosa, Laguna. Pagkatapos ng isang taon nilang pagsasama bilang mag-asawa ay biniyayaan sila ng isang anak na lalaki na pinangalanan nilang Denzel. Si Pearl Helen noon ay hindi muna pinagtrabaho ng asawa, kaya madalas ay nasa bahay lang siya, nag-aalaga sa anak. Samantalang si Ricardo ay patuloy na naghahanap ng trabaho. March 2, 2016, third wedding anniversary ng dalawa. Pero kaysa mag-celebrate, ay mas pinili ni Ricardo na mag-report sa kanyang ina-applyang trabaho.
Bago siya umalis ay binilinan niya ang asawa sa paparating na mag-ayos ng kanilang Globe Internet na matagal na nilang nirereklamo. Bandang 2:11 ng hapon ay nag-text na si Pearl Helen sa asawa para sabihin dumating na ang dalawang lalaki na nagpakilalang internet repairman. Gaya ng inaasahan ay pinapasok ni Pearl Helen sa bahay ang dalawa. Pero sinunod niya ang reply ng asawa na i-check muna ang form, picturean ng ID, at isend sa kanya pati na sa kanyang kuya. Pagkatapos ng 5 minuto ay nag-reply pa siya na David de la Cruz ang pangalan ng nasa ID. Napansin nitong kaduda-duda ang ikinikilos ng dalawa. Kaya nag-message siya na ang sinabi niyang pangalan, Pauline, sakaling may masamang mangyari sa kanya. Nung sandaling yun ay nangyari na nga ang masama dahil ang mga taong mag-aayos sana ng internet ang siyang sisira pala sa buhay nila. Hinawakan ng dalawang lalaki si Pearl Helen, tinakpan ang bibig at itinali ang kamay at paa. Tsaka dinala sa loob ng banyo kung saan siya ay sinakal at pinagpapalo ng martilyo sa ulo. Habang nakita ng anak na si Denzel ang pagpumiglas ng ina at pilit na pagsigaw nito, ay walang nagawa ang kawawang bata kundi ang umiyak at matakot. Sa loob ng banyo ay hinubaran ng isa ang ginang at halinhinang hinalay kahit wala ng malay. At habang pinuntahan naman ng isang sospek si Denzel, tsaka pinukpok din ng martilyo ang ulo. Matapos maisakatuparan ang maitim na plano, ay kumuha pa ng mga gamit sa bahay ang dalawa bago tumakas. Samantala, dahil hindi na makontak ni Ricardo ang asawa, ay kinontak niya ang biyanan ng babae para tingnan ang kanyang mag-ina. Dahil hindi naman kalayuan ang biyanan, ay pinuntahan nito ang anak na si Pearl Helen at apong si Denzel sa kanilang tahanan. Pagdating ay nagtaka ang ina kung bakit nakabukas ang gate, samantalang ang pinto at ang bintana ng bahay ay sarado. Bagay na hindi naman usual na ginagawa ng kanyang anak. Tawag siya ng tawag ngunit walang sumasagot. Dito na siya gumawa ng paraan na makapasok. Pagbukas niya ng pinto ay bumulaga sa kanya ang nakahalandusay sa sahig na apong si Denzel. Wala nang malay at duguan ang ulo. Sa loob ng banyo ay tumambad ang nakakapalumong sitwasyon din ng anak na si Pearl Helen. Wala na rin siyang malay at nakahubad-hubad ang katawan habang nakatali pa ang dalawang kamay at paa at duguan din ang ulo. Nagsisigaw ang ginang na humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Dinala agad sa pinakamalapit na ospital ang mag-ina, ngunit sa kasamaang palad ay idiniklarang patay na si Denzel nung umaga ng sumunod na araw naman, samantalang ang inang si Pearl Helen ay comatose pa.
Ngunit ayon sa doktor na tumingin ay brain dead na siya at inihanda na ang loob ng kanyang pamilya sa mangyayari. Gaya ng inaasahang pagkalipas ng 3 araw ay tuluyan ng binawian ng buhay si Pearl Helen sa ospital sa edad niyang 29. Matapos na maiburol ang mag-ina ay nagsimula na rin gumulong ang malalimang investigasyon. Maging ang pamilya nila ay lumapit na rin sa NBI para sa isang parallel investigation. Sa naunang crime scene processing sa loob ng bahay ay may na-recover na ID ng isang internet repairman na may pangalang David de la Cruz. Kapareho ito ng binanggit ni Pearl Helen sa kanyang huling text sa kapatid noong oras bago ang insidente. Tinunton ang identity ng lalaking nasa ID at sa huli ay nakilala ang tunay niyang pangalan na Christopher Oliveros. Isa siyang field operation engineer ng Globe Telecom at maintenance ng cell sites sa Metro Manila ang kanilang trabaho. Nung lumabas sa media ang kanyang mukha ay labis na natakot si Oliveros para sa kanyang buhay. Kaya lumutang siya kasama ang kanyang abogado. Anya ay biktima siya ng identity theft kung saan nakuha ang kanyang picture sa kanyang Facebook account. Nakuha naman mula sa kanyang LinkedIn account ang designation na nilagay sa ID bilang specialist sa Globe Telecom. Sa kanyang sinumpaang salaysay ay sinabi niyang nasa dalawang cell site siya sa San Andres at Paco, Manila nung mangyari ang krimen sa Santa Rosa, Laguna. Bukod sa logbook na pinirmahan niya ay nakita rin sa CCTV na nandun siya sa isang cell site na nabanggit, bagay sa pinatotohanan din ng dalawang empleyado ng Huawei na kasama nila Oliveros mula 9 a.m. to 4 p.m. Mula naman 4 p.m. at 7 p.m. ay kasama niya ang isang engineer. Dahil dito ay tuluyan na siyang inialis sa person of interest. Sa patuloy pa na pag-iimbestiga ay lumutang din ng apat na testigo na siyang nakakita sa dalawang lalaking umaaligid sa bahay ng mag-ina noong araw na mangyari ang krimen. Ayon sa isa ay nakita niyang nagtatanong sa bahay ng biktima ang isang lalaking nakasuot ng long sleeve na blue, itim na sombrero at may dalawang tinkler na merong papel. Bandang 1:30 ng hapon ay may dalawang lalaking nagtanong din sa isang testigo.
Maitim daw na medyo payat ang isang lalaki, na one side wall ang buhok samantalang kulot naman ang isa. Sa pangatlong testigo ay sinabi nitong nakatitigan niya ang isang sospek na kulot ang buhok, nakasombrero at may backpack na itim. Pareho sa pagsasalarawan ng mga naunang testigo. Anya ay patingin-tingin ang dalawang lalaki sa bahay ng mga Santa Ana habang nakatambay sila sa kalapit na tindahan. Dalawang beses niya itong nakasalubong at nakita niyang suot ng ID na kapareho ng nakakuha sa crime scene. Na na-review ng CCTV footages bandang 1:22 ng hapon ay nahagip ang dalawang sospek na kapareho sa description ng mga testigo. Nakita silang bumaba sa jeep at pumasok ng Olympia Park Subdivision. Kasunod ng subdivision na ito ay ang tinitirhan ng mag-ina. Dito din nakita ng isa pang testigo na papunta sila sa bahay ng mga biktima, kung saan ilang minuto lang ay nag-text na si Pearl sa asawa na dumating na ang internet repairman. Nalaman na may dalawang personnel
Nahihirapan po ako na alamin ko anong gagawin ko sa buhay ko. Sana kasama ko na lang sila kaysa nararamdaman ko to. Sorry kasi hanggang ngayon wala pa po kaming hindi po namin maibigay yung hustisya na hinahanap po nila. Pero alam ko mas magiging masaya na kayo dyan dahil tahimik na kayo sa lugar kung nasaan man kayo. Huwag kayong mag-alala sa akin. Kakayanin ko to para sa inyong dalawa. Kahit ako na lang mag-isa dito. Lalaban ako para sa inyo.
Kapansin-pansin na nakatakip siya palagi ng mukha habang ini-interview na umiiyak. Gayunpaman, sinabi niyang natatakot siya para sa kanyang buhay hanggat nakakalaya pa ang mga gumawa ng krimen sa kanyang mag-ina. Gusto niya rin ipakremate agad ang mga labi ng kanyang asawa at anak, pero nakiusap ang mga pulis at pamilya na wag muna para makatulong sa pagpatuloy na gagawing investigasyon. March 8, 2016, 6 na araw pagkatapos ng krimen, ay bumisita din ang Public Attorney Office Chief na si Attorney Persida Acosta sa bahay ng mga biktima dahil humingi ng tulong ang isa sa mga kapatid ni Pearl Helen. Sa puntong yon ay hindi isinantabi ng pulisya ang lahat ng posibleng anggulo, maging si Ricardo Santa Ana ay isinailalim din sa pagtatanong. Itinuring na rin siyang person of interest dahil sa mga paiba-iba nitong pahayag tungkol sa nangyaring krimen. Isa pa ay kahina-hinala di umano ang pag-alis niya sa mismong wedding anniversary nila ng biktima.
Siya rin daw ang posibleng nakakaalam sa service repair number at schedule ng repair dahil siya ang nagre-report at nagpa-follow up sa Globe. Sa unang pahayag nito sa mga pulis ay sinabi niyang nasa Biñan, Laguna lamang siya nung maganap ang krimen. Pero sa TV interview ay sinabi nitong nasa Quezon City siya. Ang pamilya ni Pearl Helen ay naniniwalang hindi niya ito magagawa sa kanyang mag-ina. Base sa kanilang pagkakakilala, makaraan ang 8 araw ay inilibing na ang mag-ina, ngunit wala pa ring natutukoy na suspek ang pulisya. Patuloy ang pagsigaw ng katarungan ng kanilang pamilya. Kaya ang media ay patuloy ding nagbabalita. Dahil dito ay labis na naalarma ang isa sa mga sospek na nakuhanan ng CCTV. Makalipas ang halos 2 linggo ay sumuko siya sa barangay chairman ng Muntinlupa City tsaka na i-turn over sa pulis Santa Rosa. Ang suspek na ito ay nakilalang si Ramoncito Galo, isang tricycle driver at residente ng nasabing barangay. Siya ang nakakita ng mga testigo at sa CCTV na maitim na may suot na sombrero, naka-backpack ng itim at mahabang kulot ng buhok. Pero nung una na yon ay nag-iba na ang itsura niya dahil nagpagupit at nagpakulay na siya ng buhok. Ang dahilan ng kanyang pagsuko, di umano, ay takot at nakonsensya. Inamin niyang binayaran lamang sila para gawin ang krimen. Kasama ang isa pang itinuturing na suspect na nakita din sa CCTV, si Brian Avistado. Ayon sa kanya ay si Brian Avistado ang gumahasa at pumukpok ng martilyo sa ulo ni Pearl Helen. Pero inamin niyang siya ang pumatay sa bata. Sa mga napanood niya sa TV at interview kay Ricardo sa TV, ay nakilala niya ito kahit palaging nakatakip ang mukha. Na minsan na nilang nakita at nakausap ng personal. Dahil si Ricardo Santa Ana na padre de pamilya ang umupa sa kanila para iligpit ang kanyang mag-ina. Nung una di umano ay hindi nila alam na mag-ina ni Ricardo ang papatayin nila dahil Jeff ang kanyang pakilala. Sinabi nitong niloko at sinaktan siya ng babae kaya gusto niyang gumanti. Malaman ng dalawang suspect na may batang kasama ay nagdalawang isip sila nung una, pero itinuloy pa rin nila dahil sa pera. Ayon sa kanya ay binayaran sila ng 60,000 pesos kapalit ng buhay ng dalawa. Noong February 29, 2016 ay unang nagkausap ang dalawang suspect at si Ricardo.
Na Jeff ang pakilala niya. Nakasuot pa umano ito ng mask at sombrero. Pero nakiusap si Romancito kung pwede makita ang mukha ng katransaksyon nila. Bagay na pinagbigyan naman ni Ricardo. Sinabihan sila na para madali silang makapasok sa bahay ay magpapanggap silang repairman ng Globe. Binigyan sila nito ng pekeng Globe Telecom IDs, job order at cellphone na gagamitin nila para i-video ang krimen bilang patunay ayon sa mga otoridad. May matinding selos ang naging motibo ni Ricardo dahil sa akala nitong merong iba ang asawang si Pearl Helen. Pati ang anak niya di umano ay pinagdudahan kung kanya o hindi. Nung nagawa na nila ang krimen, ay kumuha pa daw siya ng mga gamit sa bahay. Dito niya nakita sa wedding picture ng biktima ang mukha ng lalaking umupa sa kanila. Ang nagpakilalang Jeff sa mismong asawa pala. Kinumpirma rin ng dalawang testigo na ang suspect na si Romancito ang lalaking nagtanong kung nasaan ang bahay ng mag-ina. Ilan sa mga nakuha niyang gamit sa bahay ay isinorender niya sa pulisya. Isang oras matapos ang pagpatay ay nagkita umano sila ni Ricardo sa isang fast food sa Alabang, Muntinlupa. Dito'y para ibigay ang cellphone na may video na ginawa nilang krimen kapalit ng balance sa kabuuang 60,000 pesos na bayad. Dahil dito ay kaagad nagsampa ang mga pulis ng reklamong double parricide laban kay Ricardo Santa Ana at double murder rape at theft naman laban sa dalawa. Ngunit ang akusasyon na ito ay mariing itinanggi ni Ricardo. Sinabi ng kanyang kampo na fall guy si Ramoncito. Pinanindigan ng mga pulis na hindi siya fall guy dahil matibay ang ebidensyang hawak nila, lalo na ang mga gamit na nakuha nila sa bahay ng mag-ina na kalaunan ay ibinalik niya. Nakausap din ng kuya ni Pearl Helen si Ramoncito. Sa una ay di makapaniwala ang kanyang pamilya. Pero matapos maipon ang lahat ng ebidensya, ay nakumbinsi na silang si Ricardo ang nagpapatay sa kanyang mag-ina. May mga bagay umanong sinabi ang sumukong sospek sa kuya ni Pearl Helen na tumugma at sila lang ang nakakaalam, na hindi pa nailabas sa media. Na-realize din nila kung bakit gustong ipa-cremate agad ni Ricardo ang labi ng kanyang mag-ina. Maging nung kumuha ng media ang kuya ni Pearl Helen ay nagalit siya. Pati na rin ang palaging pagsuot niya ng mask at pagtago ng mukha tuwing may interview sa media para hindi makilala ng mga inutusan niya. Hindi rin sila naniwala na si Pearl Helen ang nag-text sa kanya ilang minuto bago ang krimen dahil ang cellphone niya na hinahanap nila ay nakita kay Ricardo. Tumulong naman si Attorney Persida Acosta kay Ricardo Santa Ana. Inatasan niya ang kanyang mga abogado na magbuo ng special team na tutulong para ipagtanggol ang itinuturong mastermind na si Ricardo. Binigyan din nila ang mga nakitang inconsistencies sa sinumpaang salaysay ni Ramoncito. Isa na rito ang nakuha nilang CCTV footage sa katabing establishmento ng naturang fast food. Mula umaga hanggang alas 6 ng gabi ng March 2, 2016 ay hindi nakitang pumasok si Ricardo sa naturang fast food. Isa ring testigo ang nagsabi na hindi tumutugma ang mukha niya sa dalawang lalaking nakuhanan ng CCTV sa lugar nung oras bago patayin ang mag-ina. Dahil dito ay dinismiss ng DOJ ang isinampang reklamo sa kanya. Dahil sa kakulangan ng ebidensya, marami ang nadismaya sa balitang ito. Hindi lang ang mga nag-imbestiga at pamilya. Hindi nakatulog si Ricardo, samantalang ang isa pang sospek na si Brian Avistado ay patuloy pang nagtatago. May nilabas na warrant sa kanya kaya tuloy-tuloy ang paghahanap sa kanya. Sa loob ng 2 taon ay naging mailap siya, samantalang si Ramoncito ay nakakulong pa rin. Pero naubos ang kanyang swerte sa pagtatago dahil noong August 20, 2018, matapos ang 2 taon, ay nahuli siya ng mga pulis sa San Pedro, Laguna. Tulad ng inaasahan ay pinatotohanan niya ang mga naunang pahayag ni Ramoncito. Si Ricardo Santa Ana din ang itinuro niyang mastermind. Mayroon na ring bagong CCTV footage na nilabas ang NBI na nakuha sa katabing establishment ng fast food isang oras matapos ang krimen. Pinatotohanan niya ang mga naunang pahayag ng unang suspect na nagkita sila doon ni Ricardo para ipakita ang cellphone video kapalit ng balanseng 50,000 pesos na bayad. Pagkatapos ng ilang minuto ay lumabas na si Ricardo, bagay na kinumpirma ng dalawa. Hawak na rin ng Santa Ana Police ang umano'y middleman na si alias Toto. Siya ang unang nakausap ni Ricardo sa isang pilahan ng tricycle kung saan kumpiyansang ikinuwento niya ang plano. Nung malaman ni alias Toto na may involved na bata ay umatras siya. Sinabi ni Ricardo na hanap siya ay halang ng kaluluwa.
Kaya ipinakilala ni alias Toto sina Ramoncito, Galo at Brian Abistado. Dahil sa panibagong progress na ito ay muling sinampahan ang bagong reklamo si Ricardo. Muli na namang sumaklolo si Attorney Acosta at sinabing gawa-gawa lamang ng mga pulis ang mga inaakusa nila. Ngunit sa pagkakataong ito ay lumusot na sa DOJ ang reklamo at matapos ang halos 8 buwan noong November 21, 2019 ay naaresto na rin ang mastermind na si Ricardo Santa Ana. Isinailalim siya sa arrangement kung saan ang dati niyang abogado galing Public Attorney's Office ang tumayong tagapagtanggol niyang muli. Dumating din si alias Toto na tumayo na bilang star witness. Bagamat naghain na ng not guilty plea si Ricardo, ay naniniwala ang mga pulis at NBI na airtight na ang kanilang kaso. Base na rin sa mga testimonya at mga ebidensya, sa ngayon ay wala nang naging update pa sa kaso. Marahil ang bagal ng proseso ay ongoing pa rin ang trial. At wala pang naibabang hatol, anuman ang kahinatnan nito, isa lang ang sigurado. Makalusot man sa batas ng tao ang mga salarin, pero hindi sa batas ng Diyos. Ang nangyaring ito sa mag-ina ay hindi makakalimutan kailanman, lalo na ng pamilyang kanilang naiwan. Ang ama na siyang bumuo ng kanyang pamilya ang siya ring sumira nito. Dahil sa selos at kakulangan ng pananalig sa Diyos, ay nagawa niya ito sa kanyang mag-ina. Kaya muli kong paaalala, palagi tayo mag-iingat sa labas man o sa loob ng bahay. Huwag basta-basta makikipag-usap at magpapapasok sa tahanan ng mga hindi kakilala kahit magpakita pa ng ID. Maging mapanuri at alerto tayo. Kilalaning maigi kung sino ang mga nakakausap, lalo na ang mga nagpapanggap. Keep safe!